Yan. Ah, uh, ah, nagpag-off niya. Saan nag-off kami? Sugi kayo mga kapower. Nanay unos mga kapower. Ah, kapower, nagsugod na gyud diri ang bagyo sa amo mga kapower. Eh, hapa ni. Nagsugod. Naging sugar rin, no? Medyo may uwa na yun o may hangin mga kapower. Kapay iba no ng mga mga kapower. Medyo malakas yung hangin dito mga kapower. Yung ano yun, uh, dasmag-dasmag ang hangin rin mga kapower. Kaya pa rin napita mga kapower. Palitang-tang na portion na na. Ano nga portion? Kusog nga hangin mga kapower. Hinaot lang unta ko nga dinhi mo ukab ni porsyon na dire. Medyo kusog na gid ang hangin dire mga kapower sa mo ano, dire sa Northern Cebu. Ah, sa Tabuelan nga area na mga kapower. So karon unta hinaot lang unta gyud nga safety lang gyud unta ang tanan mga kapower. Medyo kusog gid. Obserbasyon ako kining scene na dire. Ah, ang lakas talaga ng hangin dito mga kapower. Yan. Ah, uh, ah, nagpag-off niya. Saan nag-off kami? Sugi kayo mga kapower. Nanay unos mga kapower. Ah, alas kwatro sa kabuntagon mga kapower. Medyo kusog ni gid ang hangin dire. Delikado na gid mga kapower. Ah, lang gid unta ko nga alas singko ra ba ko ni gyud siya mo landfall, no? Base sa PAGASA. So manghinaot na gid unta ko nga dili lang gyud unta nimo grabe mga kapower. Ko ni gid mga kapower. So grabe hantod karon gikan gani ang alas tres kadlawon hantod karon, no.
Medyo kusog-kusog ni gid mga kapower. Labok-labok lang, ha, alimpo siguro ni. <clears throat> Nagi diri atop na mo mga kapower, oh. Kini nga porsyon din niyo. Ah, diyo, taliukab gid siya. Oh, salta, duha ka sin. Among C R na ukban sad. Among silingan na diri mga kapower, nagpaka-paka po ang ilang mga sin, no? May tagdi lang gini maukab mga kapower. Mao na akong update karon sa among Pinoy-anan diri sa probinsya, no? Diri sa Tabuelan. Amping amping lang tang tanan mga kapower. Grabe gid. Muro mag landfall to alas singko karon muro mag nagwild gid mga kapower. Amo diring tanaw na tong kusina mga kapower. So, ah, kompleto rang kusina mga kapower, pero ang bungbong ipangwaksi man sa bagyo mga kapower. Muro mag <laughs> muro mag-ungo ning bagyo. Ipanangtangan man sa bungbong. Ari ta sa atong kusina no mga kapower nga ako ning higot-higutan kay kuan. Ah, naagid na us-usan gyud ko sa kasino. Usagid kasin. So, ano? Ay, nabali man ang kahoy mga kapower. Ang nabali gid. Okay mga kapower, amping amping tang tanan mga kapower, no? Kusog kay dire mga kapower sa moa sa probinsya. Di kita kaina, di kita kaingon nga hinay, kusog gid siya.